Ayan, good afternoon. Ayan mga kabidyos, may iikutan lang ako dito sa may part na to kasi parang uh, medyo may umiikot dito na nanguhuli sa mga nakatigil. Mga nakatigil na sasakyan sa gilid. Nasa Taguig tayo mga kabidyos, dito tayo sa may part ng uh, Avida. Ayan, so eto yung mga ganyan, yung mga nakatigil sa gilid. Ayan, iikutan ko lang yung ano, kasi buti na lang may bumusina na concerned driver dun sa may area ko. So nakaalis kami. Asa na yon? Dito, dito, dito. Ayan, umikot, umikot kami dyan, ah. Asa na? Oops, malinis na. Ah, andito na, pinostehan na pala ng ano. Ayan, oh, ang daming ano. Eto pala yung mga nahuli eh. Hmm, ayan, ayan yung mga nahuli ng mga marshal dito. Ayan. Buti na lang, buti na lang, buti na lang may bumusena sa atin. Thank you, thank you dun sa dalawang nagbumusena dito. Ayan, so yan nga. Kung hindi kami nakaalis at hindi rin nabusinahan ng dalawang driver, ay baka isa na tayo doon sa natiketa ng mga marshal na yan. So alis-alis na tayo dito at para wala na tayong problema. So hanggang dyan lang mga kamilyos, bye bye.